So, welcome to our YouTube channel mga ka-my friend. So, now continuation ng paggawa ng kulungan ng baboy. Yan si Utol Pusa, si Meow. Lang mag-isa dahil may pasok po ito, may trabaho yung mga pamangkin. So, sobrang sipag niya mga ka-my friend. So, bigyan natin siya ng isang thumb mga cups. Thank you, Tol. Ayan. Kasama niya si Kokoy. Thank you so much, Kokoy, Jepoy at, sir, at si Prince sa pagtulong kay tito nyo, kay Tol Pusa. So, ayan mga my friend, paunti-unti nang nata- uh, tumataas yung patong ng ating kulungan ng baboy. So, ayan si Utol Pusa. Siya ang dalawa ni Kokoy. Ang patong na rin mga ka-my friend kasi hanggang sa ilalim yan eh. So, mas maganda na kasi na, na yan na dinikit na lang sa uh, bahay ni Tol Pusa kasi para makamenos daw tayo ng hollow blocks at saka mga cement, of course mga bakal din mga ka-my friend. So yan ang naisip ni Tol Pusa para makatipid. Siyempre, gipit din sa pera mga ka-my friend. Para lang may may ma, ma, may libangan lang si Utol o may pagkakitaan o pagkakitaan balang araw kami.
At yon, habang nagbo-voice over ako, si Dorothy sobrang ingay. Ayun o, Lintec. At saka, yan mga ka-my friend, minsan pag tag-ulan, pag umuulan, stop muna and then tuloy pa rin pag uh, umaraw mga ka-my friend. So hindi naman minamadali yung kulungan ng baboy natin mga ka-my friend. Habang ano lang, habang hindi pa talaga tag-ulan sa Pilipinas. At yan. Thanks for watching mga ka-my friend. Tuloy-tuloy lang. Update ko kayo pag uh, ilang patong na mga ka-my friend.
Sari-saring problema, ulo mo'y tumutoka, ayos ng paraan, sinubok mo ngiti, di ka tumawa, tumawa ka.
Of course, iniwan muna ni Mama Nene yung cellphone para mabidyohan na naka-stand. And then si Mama Nene ay nagtitinda. May tindahan si Mama Nene sa harapan mga ka-my friend, kaya sipag din ni Mama Nene. Ever since na maliliit pa lang kami, nagtitinda na si Mama Nene. Minsan kasama niya kami. So business minded talaga si Mama Nene. Yan na talaga yung ano niya sa buhay. Business minded talaga yung pagtitinda. Ayun mga ka-my friend.
Bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema.
Yan ang binenta ko. Yung pasok niya.
Ganyan na kaibigan, tawanan mo ang iyong problema. Huwag mong isipin ng todo, baka ay maloko. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema.
Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema.
May niriti ka lang.
Kaya may mama.
Anak, pagkakay nyo, mi.
May papagar si Alex eh. Alex.
Yun mga ka-my friend, tuloy-tuloy lang. Yun, kinuha na ni Ma- Manny yung cellphone. Yun, ililipat ni Ma Manny na kapagod din ni Ma Manny na grabe. Thank you so much, Ma Manny. Love you so much. Yun. Tignan nyo yung talagang Very supportive talaga yung nanay namin. Tignan nyo. Oh. Inista na naman niya ulit. And then yan, sinong. At maya-maya alis at iiwan niya uli yung cellphone niya naka-stand dyan mga my friend. Sabi ko kasi kay Manene, uh, i-video nila yung paggawa ng kulungan baboy para naman may mailagay ako sa YouTube channel natin mga my friend. At least makita niyo yung paggawa ng kulungan baboy, ang pag-uumpisa ng simple business natin kulungan baboy mga my friend, o the baboy. So yan. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang ang paggawa nila mga my friend.
Baba. Ganyan. Balik.
Eh, kuya,
Ino? Kasi diyan dyan, balik. Pare, may. Asusunod ako, tidak apa, papasok. Ngayon, tidak lah. Mabalik pa ingat. Halilo ka pa ba? Tidak, sino ako?
Kaya balik-balik kay mga pagkakit.
So thank you so much for watching mga my friend. Tuloy-tuloy lang. Uh, abangan, abangan nyo lang po yung susunod na ano natin episode mga my friend. Salamat.